Eh, talagang umiyak na talaga ang batang ito eh.
In, kita nyo naman sa unang clip pa lang ay mapapaiyak ka na lang talaga. Oo mga mi. At ayun nga mga mi, ito yung kaganapan kahapon, oo. At dahil palengke day, o ayan, sinabay na nga namin yung pagbayad ng kuryente at ang pagpapagupit. Abay, syempre, bibili rin ng mga kailangan ng baby, oo, yung mga snacks niya. Dahil sa Orange App at Black App lang na naman ako nag-order ng mga ibang essentials niya mga mima ko. So ayan nga, pagkarating namin dyan sa Luelco, oo, taga La Union kami, kaya Luelco, opo. So ayan nga mga mi, pagdating namin sobrang habang pila, oh. For the time lapse na lang ang person na to, fast forward na natin. So ayun nga, sobrang haba ng paghihintay ko at syempre ang mag-ama ko ay nasa labas. Naglalaro sila, oo, nilalaro nililibang ang ng ama para ayun, hindi mainip. Ayan nga, pagkabayad mga mi. Oo, ayan. Talagang haba-haba ang video to. Kaya ayan, pina-fast forward ko na mga mima ko. At ayan nga, kaysa naman masayang ang pamasahe namin papunta pa ng mismong pagupitan. Oh, naglakad na lang kami, exercise na rin kasi ayan, nagiging uh, baboy na kami. Oo, chares. At pagkarating na pagkarating namin mga mi, kita nyo naman sinalang na agad ng baby D. At dito nga magsisimula mga mi ang iyakan, oo, bago siya isalang syempre, lalagyan ng tissue yung kanyang ligeg at lalagyan din ng pang-cover para hindi pumasok yung mga buhok na manggagaling sa kanyang ulo. Oo, di ba? Syempre yung pag maliliit kasi makati, kaya ayan, nilagyan ng ganyan. At huwag kayong mag-alala mga mima ko, after naman yan, pinalitan ko ng damit para talagang sure na hindi siya mangangati. Ang kati kasi kasi niyan pag ano, oh, tignan nyo mga mima ko, nabubulol na naman ako, hindi ko na, na naman alam kung anong sasabihin ko. Ganito yung, yung feeling na pag ang haba-haba ng video mo, eh, di mo na alam talaga mga mi kung ano yung mga susunod mong sasabihin. Kasi ang hirap namang idetalya daw lahat ng mga gagawin mo. Alangan naman sabihin mo, ito ginugupitan na, iyon kukunin yung ano, yan ganito, ganyan, di ba? Ang tanga ko naman kung ganun yung gagawin ko. Abay, siyempre naman, lagyan naman natin ng konting ganda ng ating mga pag-voice over kahit nabubulol na tayo, mga mi, di ba? Kung akala nyong madali lang mag-voice over, ay, hindi po ate. Kasi sobrang hirap mag-voice over. Ayan. Sa mga matagal nang nagko-content, ayan, madali na lang sa kanila kasi ayun yung lagi nilang ginagawa. Kung ikaw na minsan ka lang mag-mini vlog, ayan, mahirap. Mas madali lang magsalita sa mismong video. Eh, minsan, syempre, iba yung mga sinasabi natin doon. Kaya, ayan, bino-voice over na lang natin. At dito na nga, pakinggan ninyo ang iyak ng baby D.
Ang mukhang yan. Saan na tayo? Uwi na tayo. Uwi na tayo. Let's go na. Jesus!
Ayan mga mi, kita nyo naman, oo, yung mukha ng baby Dy kahit tapos na nga ang paggupit sa kanya, oo. Ayan mga mi, after pala niyan magupitan mga mi, hindi ko na nabidyohan na pinalitan ko yung kanyang damit, oo. Tapos pagkatapos nun, ayan, gusto niyang magdede, ayan, pinadede ko muna. Ayun, naidlip na, pero ginising ko kasi ang hirap kasi sisimula pa lang kang mamili ng mga kailangan bago kami umuwi ng bahay.
Ayan ang aming baby Dy. Nakalabas na naman. For again. Mm. Bili daw siya ng laruan niya. Mm. Alin dyan? Alin dyan? Uy! Ay, po. Happy yarn. Oh. Agoy. Wow. Nakapili ng baby. Yan na yan. Mm. Tan tan tabi na.
Ayan mga mi, pagkarating namin dyan sa bahay, oh, baldat ang bata, tulog na tulog na. Ayan, pagod ng mga person. So hanggang dito na lang mga mi, hindi na ako napag-video. Bye!